Ah, bilis ng pangyayari yung bumaha nung nakaraan, yung anong picture ba yun, nung unang baha. Ang bilis ng dami ng tubig yan. Halos five minutes lang, ayan agad. Halos lumubog yan, oh. Lumubog yan, oh. Agad doon ang tubig. Ayan, yan, ayan. Wala nga signal na ano eh, yung abiso.
Abiso.
Nung ano na, nag-abiso sila, huli na. Ayan ang tubig, mabilis na kasi na yung dam daw umapaw.
Mm.
Hindi rin sila paghanda kasi marami pa pinuntahan nila. Dito, mga tao, nagtakbuhan kami. Kasi nandiyan kami eh. Nag, nag ano, nagkikwentuhan nga kami dyan. Eh, bigla ko, para ka ako yata lumalaki. Mamaya, biglang lumaki, biglang taas. Nagulat kami. Pumunta rin si ma'am, nag-abiso rin pero ano na, huli na kasi bigla yung tubig kasi umapaw pala yung dam.
Mm.
Kasi marami rin siyang pinuntahan doon, tsaka din sa kabila. Kaya anong nangyari, takbuhan kami, nagkakagulo kami. Kaya bigla yung ano, natakot din kami sa may mga bata. Ang sabi, nasira daw yung dam, nasira. Kaya nagpanik yung mga tao, takbuhan kami.
Dam yung nasira.
Ah, sabi nung ano, may dam daw, nasira, ano, nasira, takbo na tayo.
Dam yung nasira.
Sabi ko, hindi pala sira, umapaw lang pala.
Yung ano, oo.
Umapaw.
Ah.
Kaya halos five minutes, ang tubig, lubog yan, hanggang doon, oh.
Mm.
Maapaw agad, hanggang dito yung ano, tubig na dyan. Kaya napakabilis, wala pang five minutes nga. Yung umaga, ambon-ambon lang, yung malakas ng ulan.
Mm.
Nung sabi nung ano, wala nang abiso na galing sa taas.
Mm.
Kaya ano nga, biglaan. Kaya mga five minutes lang, ayan ang tubig, bumubulusok. Kasi doon, hindi pa gaano, hindi pa ginagawa yung ano doon kasi may ano harang doon.
Mm.
Hindi pa nangyari.
Mm.
Kaya mabilis ang tubig, galing-galing yan dito, dito lang galing, oh. Pumunta rito.
Mm.
Kasi kaya hindi nang galing dito, yun dyan, tapos na. Yung harang dyan, tapos na. Dito pa lang hindi, doon lang galing sa, sa tulay dyan, nang galing. Kaya ang bulusok dito. Bilis ang pangyayari.
Yung mga gamit dun tay, yun yung mga ni- inano nyo, inangat nyo.
Oh, oo. Tinaas namin, nasa sa baba kasi nag-aayos kami, nasa baba.
Ayun.
Didingdingan sana yan. Ay, gina, inakyat na namin sa taas. Inakyat namin, oh.
Pero may mga nagpaabot naman ng ano, ng tulong dito.
Oh. Oh, nagpaabot naman ng tulong.
Sila ano, sila mayor, pa, ano po mga ano, ano po.
Oo. Nag, nagbigay naman ng mga tulong, mga, mga ano, yung mga bigasin, mga gulong.
Hmm.
Mga may, ila, Ninya Perez, mga tatlong konsyel, puntahan dito.
Hmm.
Nagbigay naman ng tulong.
Okay tay.
Yung nagpapakain naman siya araw-araw sa konsyel, ay si Kapitan Leslie, eh nagpapakain naman siya, nagluluto araw-araw, almusal, tanghalian, hapunan, gano'n. Kaya ano, mabuti na lang may tumutulong, hindi, gutom kami. Siyempre, hindi ka makakatrabaho dahil ano nga, lubog eh.
Lubog, oo.
Oo. Kaya pasalamat din sa Panginoon na hindi masyado umano, yung umapaw ng todo hanggang kalsada. Dahil kung hanggang kalsada, marami mamamatay.
Mm.
Marami mamatay ng mga tao.
Mm.
Kasi dyan, hindi pa kasi tapos yung ano, yung harang dyan. Napuntahan niyo ba ron?
Hindi eh, maputik na masyado dun eh.
Kasi, mayroon kasi dyan ano, ginagawa silang parang pader na mataas.
Mm.
Lagpas tao. Eh, hindi pa nangyayari.
Hmm.
Ang hanggang dyan pa lang. Pero papunta yan doon sa may ano, papuntang Bustos, hanggang doon.
Mm.
Oh, mataas siya.
Kaninong project po yun?
Kaya ano daw, ano, nakalagay L R T.
Mm.
L R T?
Oh, L R, ay, L R L yata yan.
Mm.
Andyan. May gumagawa dyan eh. Papunta roon. Pag mayari na yan, baka hindi na masyado mababaha.
Mm.
Kaya ano. Kaya magpasalamat sa Panginoon na hindi kami nalunod. Kasi mga bata, yung apo ko, siyam yan nandyan eh.
Tsaka buti na lang kamo yung mga gamit ninyo tay, hindi na ano no, hindi na pubuo.
Oo. Oo. Kaya ano, hindi na, tinaas lang namin. Oo. Kaya nagpasalamat sa Panginoon na hindi kami na ano.
Pero ngayon tay, kamusta naman kayo?
Ah. Okay naman. Yung, ayun na, yung pangalawang baha. Yung pangalawa na yun, yung sunod ngayon, yung nag-abiso na na maaga na tataas na yung dam.
Ah.
Eh, nakaban-, naka-alerto kami.
Mm.
Hindi kami natulog. Pag udlip, baba, titingnan namin tubig, baka yan na naman. Pero yung unang baha, yun, yun, ano ba yung biglaan yung bang bay bagyo?
Yun yung biglaan. Oo.
Yung Enteng.
Enteng.
Oh, ayun, grabe. Grabe na nga. Tagal ang tubig, napakalakas din, no.
Mm.
Natakot nga rin kami. Bigla ngayon lang nangyari sa amin, yung biglang lakas. Hindi ko nga nakuha ang video kasi biglaan niya.
Mm.
Nag-ano kami dyan eh, nag, nag-ano kami dito, nagkukwentuhan pa nga kami. Kaya, sabi ko, grabe naman kakong tuloy ng tubig. Five minutes siya, lubog agad eh.
Mm.
Oo. Kaya yung, kaya yung baboy namin nagkalat dyan, ang manok, pinano namin dyan, nagkalat.
Talagang malakas ng ulan, no?
Inaon sa taas.
Mm.
Kaya nga, grabe no, sabi ko. Yung pangalawa ngayon, hindi, ano, hindi masyado. Yung alalay na kasi yung bukas, alalay.
Oo.
Kaya nabantayan namin. Kaya yung Enteng talaga, grabe, so grabe ka ako. Hindi, talagang ano talaga, matatakot ka dahil ayo, yan lang oh. Dahil ang tubig dito pag ano, nagtulin. Five minutes nga lang, bigla, angat.
Mm.
Oo. Kung mahina-hina ka, talaga malulunod ka kasi nandun kami.
Okay tay, kung meron po kayong gustong sabihin sa pamahalaan ng Bustos, kay Mayor, kay Vice Mayor, chance nyo na po para sabihin.
Yeah. Ah. Uh, oh. Ay, paano sana kami na sana tapusin na dyan yung ano, yung harang para hindi na masyado ano, madali yung pag ano diyan, pagpapader na mataas para hindi na pumasok ang tubig.
Mm. Mm.
Kasi pag walang harang diyan, talagang mabilis. Dahil kung ano, kasi may tusok sa ilalim, ala alalay lang yung ano, yung baha, alalay lang pag may ano, harang. Wala pa kasing harang doon. Kaya kailangan mabilis yung paggawa hanggang doon. Mabilis siya, mataas yung pag ano, bakod.
Mm.
Kung nakita nyo dyan, may mataas yung pader dyan. Eh. Para ano, mataas. Lagpag na siguro dyan, hanggang dyan. Lagpas mataas. Kaya kung umapaw, hindi bigla.
Mm.
Oh, kaya ganun.
Okay tay, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak, no?
Ah. Oo.
Sige po, ah, asahan niyo po na makakarating po sa kinauukulan yung mga, bini, ah, mga binanggit.
Oo.